Good morning, guys! Andito kami sa labas ni Alas sa garage. Kasi itong batang to kakagising lang and nagyaya kaagad sumakay sa kanyang car, police car. You have no shoes. You cannot go down, okay? Diyos, daming lamok, oh. Daming lamok, guys.
No.
Huh?
The,
Yeah. Yeah, you have no shoes, no? Ganda sana ng ano nito, police car. This is a Ford um, Raptor car. Ang kaso, hindi ako marunong mag-operate ng ano guys, <laughs> ng remote niya. Andito yung andito yung control. Ayan oh. Ayan. Ayan, nakatago lang. Na battery operated lang siya. Ayan. Ang kaso, hindi ako marunong. Itong batang to, gusto kaagad lumabas. Itulog pa yung mama niya, and then yung papa niya nasa work. And then sina kuya and papay umalis kasi sira na naman si Jaggy, guys. Ay nako.
no, no,
Eh walang available mekaniko.
car, car, car,
Hindi siya available. So tomorrow na na naman to mafi-fix. Bino?
car,
Jaggy is guba, no? Baby Jaggy is guba. Say bye-bye to baby Jaggy.
D, D, D,
Oh, what? Oh, is that your car? Is this your car? Is this not Alasa's car? Say yes.
D, D, D,
Yeah. Da, da, da. Mm.
car, car,
Mm. Where's your shoes, man? Uy.
I got this, the, the, I cut,
So, yung yan pala, guys, balak ko yung i-dispose na, yung lalagayan na yan.
no, uh,
Para ipipidpid na nako na, guys, ng bike ni Kian. And then ito, mapapark na yan. Kasi lang, yan lang yung nakabara eh. Or, eto, ililipat ko siya dito. Dito. Tingnan ko lang kung ano ang magiging ganap. Dumi-dumi kasi dito, guys. Eto, mawawala na to kasi kukunin to ni Kuya pag alis nila, pagkalipat nila ng bahay. And then ito, maiiwan ang computer table na old computer table na to. Kasi kung may bisita, then inom-inom sila dito sa labas. At least, maano nila, magagamit. Dami kong ano, ito pinagbibenta ko guys, yung carpet.
I,
Pero wala pa eh, wala pang buyer. Then dito ako naglalaba. Ayan, nag-stock ako ng mga sabon.
Yan. Ito yung ginagamit ko guys. Ariel with Downy na to. Pero nilalagyan ko pa rin ng pao. Hala, nawal, naubos ni Papa yung yung Downy ko. <laughs> Naubos na ni Papa yung ano ko guys, yung fabric conditioner. So eto, eto din, meron din akong binili na powder, power liquid na um, ano, uh, ano bang tawag nito? Refill niya. Power gel. And then ito guys, ito yung mga sabon pa ni Alas, oh, nung baby pa siya, hindi talaga nag- nagamit lahat ni Naninya. Sayang talaga to, baka ibibenta ko na lang to eh. Oh, baby laundry detergent. Oh, Natural Care baby laundry detergent. Ang dami pa nito guys. Oh, ilang packs pa yan. May tatlong laundry detergent and conditioner.
No.
Yes, my love.
E.
Huh?
E.
Okay? Ah, wait lang. Wait lang. Ah, sige, turn it on. Ang gwapo talaga ng baby namin na yun. Eh? Yo. Oh, sige. Oh, no, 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 no. Oh, press, press, press. Okay. Okay. Ayaw? Ayaw mag-press? Bakit ayaw mag-press? Paano yan? Hindi ako marunong talaga nito, guys. Yan naman naman yung key niya, guys. Oh, para talaga siyang ano. Oh. Ah. <laughs> Gustong gusto talaga ni Alas, guys. Yung dalawa niyang uh, maliliit na bike, yung isa na nabenta ko na. Yung natira na lang is yung car niya na Lightning McQueen.
No.
Hmm. Lamok ha? Lamok, lamok, lamok. So kakagising ko lang din guys and kumain ako ng breakfast. Ang sarap ng dilis guys.
No.
As in.
No. No.
Ah!
No.
Oh what?
No.
Oh! Are you full? You just had your dede, di ay? Kaya you full man ka. Oh, where are you going? Don't step down. You don't have a shoe. You don't have shoes. You're not wearing shoes, oh. Ay, nako. Grabe.
Go.
Car.
No.
So, I'm wearing this new duster. Duster ba to or damit talaga na? Ginawa ko na lang siyang duster, guys. Nabili ko to kahapon sa Ukay. Ukay.
And decided i-wear ko na lang to. Maganda siya guys, oh, nakakaputi. Lalo akong pumuput, pumuti dito. Tingnan nyo. Pero ang pula-pula ng mukha ko guys. Naglagay na pala ako guys ng vitamin C. Nag-start ako the other day pa dito sa mukha ko. Bago ako maglagay ng moisturizing cream, nilalagyan ko muna ng vitamin C.
No, no. No, no.
What happened? Oh, that's it. That's okay. Push, push. Okay. Push it, baby. Ah.
Madam, halika nang ka tinunuan.
Oh. Dili lang.
Manong taon?
Mm. There. Naisipan ko mag-vlog ngayon, guys. Ewan ko ba kung bakit. Usually, di ako nagba-vlog dito sa bahay. Pero ngayon, oh, you wanted to wear the seatbelt and then now you are complaining. Oh, come on, let's remove it. Oh. Oh, good. Uy. Kakainis ng batang to. Ang bagrot! Say hi to the guys. Hi! Where is your car? Show them your car. Come on. Show them your car. Hi, uh, this is my car. So show them your car. Oh, here, there. Oh. The windows, the windows. The windows. Mm-hmm. Is your car very nice? <laughs> Wala na sa mood kasi gusto niyang lumabas, guys. Eh, hindi ako marunong mag-operate dun sa ano niya. And also, ang bigat. Ang bigat kaya nito, guys, nitong ano, car niya. Shoes? You want Nana to give you shoes? Oh, sige, I'll get you your shoes. Kunin ko muna yung shoes niya. Guys, ipakita ko muna sa inyo yung insulin plant na ni tinanim ko, guys. Ayan. Namunga na naman siya uli. Nag-harvest na ako nito, guys. And then, naubos ko na. And then, meron na namang bagong bunga, oh. Ayan. Yung iba lang namatay na. Usually talaga, everyday ko tong, you know, uh, saan ba tinutubigan or dinidiligan. Dami na naming basura. Hindi na naman dumating yung ano. Tapos ito guys, itong G B shoes ko, hindi ko na talaga to. Ayan oh, crack-crack na pala talaga siya. Tatapon ko na lang to guys. Kasi wala na yung silbi. I tried to give it away sa Deca pero wala naman nag-respond. So baka walang interesado. So tatapon ko na lang din yan guys. So andito lang kami ni Alas oh. <laughs> Dito lang kami sa, li-, sa front ng gate namin para maarawan naman tong batang to.
No, no, no.
What? What are they doing? The kids are running? The kids are running, no?
Car.
No, the baby, the car is, ano man? The car is charging.
The car is charging, man.
No, no.
What? Okay. Alam talaga niya, guys, kung saan tinatago yung remote niya.
No, no.
What?
No, no.
<laughs> You're such a bright boy. Did you know that? You're such a bright boy. Mm, alam niya na dyan, tinatago ng mama niya.
Uh, no, no, no.
What's, what's, what's that? What's in there?
No, no.
What? What's in there? What?
He, hey, that, this,
<laughs> But you don't know how to operate that. That's the thing. You don't know how to operate that kasi, Baba. Ay, mabuti na lang mahangin dito. Eh, ang hangin. So, ang dami naming mga ano, oh. Mga tsinelas, mga Crocs and all.
go.
Birkins, you name it, we have it.
Uh, uh, uh,
No, don't push your car.
uh.
<laughs>
And then, no, no, no.
Oh, nice leather, no? Leather seats.
This,
Nabili lang nila to ni Ninya sa marketplace, guys.
car, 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 car.
This used to be, I think, ten thousand siguro to. Tapos, bini ten thousand or fifteen thousand. What?
Uh, hey, car, D, D, car, car, D, D, car.
What? Sus, yung batang to, namumula na. <laughs> It's just, it's just, it's just, ay, hindi pa rin talaga marunong siya magsalita. Pero, magsasalita na talaga si Alas Omin. Oy, magto two years old siya, guys, ngayong March six. Sina kuya, tapos na pala yung kumain. So, ang natutulog na lang ay si Ninya kasi nga, panggabi yung trabaho niya, out siya six o'clock. Kaya nga, kung wala kami, guys, mahirapan talaga si Inday na magbantay kay Alas. Kasi imaginein mo, from ten to six, nakatoka siya. Eh, sino magbabantay niyan pag gumising yan? Like ngayon, oh. Oh. Sino magbibigay ng dede? Buti na lang, wala pa akong masyadong work. Kasi nga, ano pa, naka-training pa yung team ko. Pero come March, sa akin na talaga sila, guys. I'll be very busy na naman. Ang mukha ko na sa computer na lang. So baka si Daddy na lang din yung mag- mag-aasikaso sa batang to. Wala akong kilay kasi nga andito lang naman ako sa bahay, guys. Wala kaming ganap today, wala kaming lakad today, but manonood lang ako ng Netflix pagkatapos ko tong bantayan. Pinalitan na namin siya ng diapers kasi my God guys, basang-basa na yung diaper niya, pati yung pajamas niya. Hindi talaga namalayan ni Ninya na basa na. So pinalitan siya ni Papay kanina. Uy, don't drop it!
Bubo na imo car. Bubo. Hala, bubo.
Da da da.
Oh, don't drop it. Just slowly, slowly lang. Slowly. Oh, very good. That's a good boy.
Go back.
Oh, are you a good boy?
Da da da.
Love your car. This is your car. Love, love. Oh, <laughs> so guys, andito na kami sa loob. Ayan, manonood lang ako ng Can't Buy Me Love kasi paborito ko yan na teleserye. Series sa Netflix starring Donny Pangilinan and Belle Mariano. Magagaling na silang mag-acting, guys. So, andito lang kami sa loob kasi ang init na sa labas. And itong batang to is binabantayan ko nga, guys, kasi nga walang, walang nagbabantay.
Go go go.
No, you do not drive your car because it's so hot outside. So hot. Later in the afternoon na, ha? Why are you bringing the pillow? Hmm. Say hi to the guys, oh. They're watching you. Hi. Hi, guys. <laughs> So, ayan guys. Manonood muna ako ng movie. Ay, yung buhok ko. Sabog-sabog. Kalat-kalat yung buhok ko. Ito na yung natural hair ko, guys, na walang plancha. Oh, ayan. May natural wave talaga yan. Ayan. Pero, ano, uh, maganda pa rin siya, guys, yung kulay niya. Kasi nga, ginagamitan ko ng purple na shampoo. Gusto kong gumamit ng L'Oreal na purple. May nakita ko sa Watsons ba, pero mahal. three hundred plus yata yon. So, saka na lang yon pag sa next sweldo ko. Bibilin ko yung L'Oreal, guys, kasi alam ko ang L'Oreal brand is matibay talaga na brand and mag magaling siya na brand. So, yun ang bibilhin ko. Anyway, hindi pa naman paubos yung keratin ko na purple shampoo. So, pag naubos na yon or konti na lang and may pera akong extra, bibilhin ko talaga yung L'Oreal na yon. Gusto ko yung damit ko, guys. Tingnan nyo, ha. Ayan. Ayan, oh. Oo. Hindi lang ako nag-bra. Pasensya. It's, uh, parang siyang, um, ay, ano bang tawag nito na green? Uy, anong klase na green ba to? Mustard ba to? Oh, yan, mustard. Huwag kang lumabas. It's so hot outside, my dear. Just stay here with Nana.
Go go.
Oh, your car is just there, parked. Oh, you're hot? You're feeling hot?
No no no.
Oh, what?
Hot hot.
Ah, you wanna wear your hat? Oh, sige. He wants to wear his hat daw, guys. Oh, ayan.
Go.
Mm. <laughs> Ay, nako tong batang to. So, mamaya na lang ulit guys, magva-vlog ulit ako pag, ano, <laughs> pagkatapos ko manood ng movie, ah, hindi, teleserye. Kasi pag ako nag- nag-start manood ng teleserye guys, tuloy-tuloy na yan. Pero I'll try pa rin my best to vlog. Maganda yung ilaw dito kaya dito ako sa tapat ng aming door.
Go, bo, go, go.
So, ayan. Sandali lang.
Just then.
Guys, I'm back! So, naisipan ko maglagay ng kilay and mag-makeup makeup today, guys. So, I wanna show it to you. So, ito, ginamit ko yung vitamin C a while ago. And then, after nyan, maglalagay na ako ng primer. Naglagay ako ng konti. Lalagyan ko rin ang aking mga pilik mata kasi lalagyan natin yan ng, ng eyeshadow. Since naka, ano bang tawag nito eh? Mustard green ba to? So, itry ko yung parang metallic na kulay ng makeup, guys. Yan. So, naglagay na tayo ng, ng primer. Basain ko lang yung mga sponges ko, guys, and I'll be right back. Guys, so ito na, binasa ko na yung sponge. Ito yung nakuha ko sa Shein. Tapos ito din, binasa ko tong konting-konting, yung maliit na brush, ano, na sponge. So, maglagay na tayo ng, ito yung gamit ko guys, yung kay Ninya to, na, um, saan ba to? Ay, foundation. Maliit lang to guys. So, konti lang nilalagay ko. Ayan. Nang ganyan lang. Wala akong lakad guys, but gusto ko lang mag-mook up. <laughs> Char. Ayan. So, magsimula tayo. All over our body. So, nag-prep na ako guys ng skin ko. Naglagay na ako ng vitamin C. And then, nag-primer na rin ako guys. So far, I'm liking the primer. Kasi nakaka-mattify siya ng skin and nakaka-moisturize. Parang kulang. <laughs> Kulang, kulang, kulang. Mm. Wala kasi akong magawa guys kasi wala pa nga akong team. Ang team ko ngayon ay kasalukuyang nag, nag-C C F T. Yung mga hindi sanay sa B P O, hindi mo maintindihan kung ano yung C F T. Pero yung mga ano na, sanay na sa B P O, alam nila kung ano yan.
Hmm. Tapos, lagyan din natin ang lieg, of course. Kasi, lang, lambot, lambot nito guys, kumpara dun sa dati ko, yung luma, luma kong ano, sponge. Ang tigas nun, eto oh, magbabounce ka agad. Ganda ng quality ng ano na to, sponges. Yan. Yan. Lagyan natin all over. Gamitan natin ng salamin. Gamit ko pala yung ano ko guys, uh, ring light. Lagyan din natin sa may ears para magpantay ang kulay. So tingnan natin kung pantay na ba siya lahat. Gusto ko yung sponge, in fairness. And the next is ito, try na natin tong uh, three color na, na ano ba to? Concealer. I'm gonna use, ito pala yung pinaglagyan ko ng mga brushes ko guys. O, ayan. And then, I'm gonna use a brush. Uh, saan ba dito eh? Gamitan ko ng brush siya guys. Yung pang-concealer talaga na brush ba? Ito. I think this will do. Ayan. Kunin, kunin natin. Ayan. Kuha tayo ng product. Ilagay natin sa ating under eye. I think this color is one, one shade lighter than my skin. Ayan. Mm. And then instead of brush, ang ipapang ano natin, we will use this sponge. Sponge na maliit. Ayan. Tingnan ko lang kung mag-blend. Ang lambot! Gusto ko yung mga nakuha ko sa Shein, guys. So far. Gusto ko siya. Gusto ko sila. And then, maglagay din tayo para sa ating uh, mata.
Oh, ayan. Okay. Para paglagay natin ng eyeshadow, mag-glide kaagad siya or magsistay talaga yung eyeshadow natin. Hindi siya mahulas kaagad. Especially na, hindi naman ako oily skin, pero meron talaga. Ano talaga din yung ano ko, yung skin ko. Nag-oil up din siya. Okay, so ngayon is magkilay muna ako guys para hindi ako magmukhang <laughs> may sakit. <laughs> Charot. So, form ko muna to dito. Again, kailangan mo ng pattern guys. Kailangan mong i-frame yung, yung kilay starting dito sa middle hanggang sa dulo. Yan lang ang sikreto on achieving a nice kilay. Tapos sa ibabaw naman. Okay, so kilay is done. So punta na tayo sa exciting parts. Putting on my eyeshadows. And for my eyeshadow, I'm gonna be using a big blending brush. So, kunin ko lang muna. Ito pwede rin. Actually, hindi pa ako nag-upgrade ng aking mga brushes, guys. Kasi okay pa naman sila lahat. Kaso lang, ah, uh, saan na ba yun? Sandali lang. So, ayan guys. Ito na sila lahat. Lahat ng mga pang, pang ano ko, pang eyeshadow. So, for this eyeshadow ko, I'm gonna be using this um, big, ano ba to? Uh, big eyeshadow brush para maglagay ko ng transition color. Ay, ang liit lang kasi ng table ko guys, kaya kalat-kalat lahat, sabog-sabog. So for this video, I'm gonna be using my Egyptian, Egyptian Desert from Detail. Now since ang damit ko ay may pagka-greenish, so I'm gonna be using this color. Na ito. Ito yung gagamitin natin. Naglagay na ako ng uh, concealer kanina. So maglagay na tayo directly. Yan, ng product. Tap off the edges and then start na natin. Ako, ang style ko guys, dito ako sa uh, sa tail. Dito ako nagsisimula sa tail. Papasok. Ayan.
Ayan. Kuha ulit tayo ng product. Depende din sa mata guys ha, sa ano ninyo. Merong mga, like ako guys, kung kahit na green yung kulay, pero nagbabago siya when being applied to my skin. Ewan ko lang kung may nakaka-relate ba ng ganyan. Sa akin ganyan guys, green yung kulay pero pag pagka ano na, pagkatagal na nang na, na, nalagay sa skin ko, I mean sa eyes ko, nag-iiba na yung kulay niya. So ito, I'm using gold green. Gold green ba ang tawag? Wala kasi mga description ang eyeshadow nito guys, ang mga eyeshadow na to guys eh. Pero gusto ko talaga sila kasi combination sila ng metallic and matte. And nasasayangan ako guys na hindi ko sila nagagamit dahil nga hindi ako nag-on-site most of the time. So kapalan natin, kapalan natin ang paglagay. Yan. Mm. Ayan lang. And then blend, blend, blend lang talaga guys. Mm. Ayan. Okay na ba? Achieve na ba yan? Ayan. Tapos, uh, after nito, go uh, parang green gold. Maglagay din tayo ng gold dun sa ilalim naman, dito sa ibabaw. So, I'm gonna be using another brush. Ito na lang siguro. Kita natin siya ng konting-konti lang. Yan, gold. Gold. Dito naman sa ibabaw yan, ilalagay. Yan. I'm using another brush, guys, ha. Tapos yan. Ayan. That's it. Gusto ko lang ng ganyan. And then, maglagay tayo dito sa duct, uh, tear duct natin. Ito yung ilalagay na. Ah, ito, ito. Ito yung ilalagay natin. May pagka-gold. Ayan. May muta pa. <laughs> Ayan. Tapos linisin natin yung mga nag-drop na mga residue. Ayan. Alright. So this time, maglagay tayo ng eyeliner. Ayan. Ito na yung sinasabi ko dati guys, hindi ko bet ang detail ng na eyeliner nila. Ito. Kasi hindi siya nagtatagal. Nalulusaw siya. In a few hours lang nagamit. Dali lang, wala akong makita. Tapos na ako maglagay ng eyeliner. So maglagay tayo ng the same kulay sa ilalim naman ng ating mata. So, ito. Ay, saan na ba yun? Ito yun, di ba? Green. So, lagay din natin to siya dito. Under eye natin. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Tapos, tatanungin ako ng asawa ko mamaya, saan ka pupunta? Uy! <laughs> Wala. Mamamalengke lang na nakaganito. <laughs> Charot. Mm. Achieve na ba? And then, ang ginagawa ko guys, nilalagyan ko ng eyeliner dito sa ilalim. Dito sa pinaglagyan ko sa aking under eye. Ilalagyan ko siya ng, pinapatungan ko siya ng, saan na ba yun? Ng aking Guess na eyeliner. Ito. Yan. Ito na lang. Dito na lang kayo. Hindi ko makita dyan sa camera. Ayan. O, diba? Para ma-emphasize. Hmm, ganda na. So, ayan na guys. Ito na yung finished look natin. Maganda na ba? Achieve na ba natin yung aking gustong mock up for today? So, that ends my vlog for today, guys. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!